Mga Pakistani na pulitiko, pinaalis ng mga pasahero mula sa isang flight. Ilang beses na kayo nakarinig ng ganitong klaseng announcement sa eroplano? Ladies and gentlemen, your flight has been delayed indefinitely. Sorry for the inconvenience and thank you for flying with us. Ang air travel ay mas lalong naging busy itong nakaraang mga dekada at dahil dito ay hindi na rin maiwasan ang mga flight delays. Pero habang maaari nating patawarin ang problemang gawa ng masamang panahon o ng masyadong busy na schedule, mahirap pagbigyan ng delay na gawa ng iilang mga pulitiko. Noong Lunes, pinaalis mula sa isang Pakistan Airlines flight ang mga Pakistani na pulitikong sina Rehman Malik at Doctor Ramesh Vankwani dahil nagdesisyon ng mga pasahero na sila ang dahilan kung bakit na-delay ang kanilang flight.
This door needs to be closed without Mister Rehman Malik. Okay?
We won't allow him on this aircraft. Tell the, tell the captain.
ठीक है? He's not boarding this aircraft. Get out of the aircraft right now. Malik Saab, you should go back. You should apologize to these Babs. Yes, you should. You should be ashamed.
Ang galit ng mga pasahero ang nagpapakita ng problema nila sa inaakala nilang special treatment na ibinibigay sa mga mayayaman at makapangyarihan sa Pakistan. Dinenay ng mga pulitiko ang alegasyon ng special treatment at sinuspend ng airline ang ground staff na kanilang sinisi para sa delay.